Three minutes. Patingin mo, patingin mo. Ang galing, dalawa. Ay, kaya walang mahuhulog ha. Ang ganda nito mga to, galing Japan, Korea. Ano ba naman? Pasensya na sir. Masarap. Parang hindi naman to ha. Hoy, mga teammates, baka gusto niyo i-share yung team nyo. Ha? Hoy, walang hahawak sa plato ha. Walang hahawak sa plato. Hoy, bata! Ako, Diyos ko. Tingin-tingin ha, walang bulong. Ano? Extend ba natin ba? Extend ba natin yung oras? Ha?
Time check, time check.
Okay, good news. Good news ha. Gagawin natin five minutes, hindi na three minutes. Bago. Nag-enjoy kasi kayo. five minutes ha. Para makapagpahinga sa ating, uh, sa si Kuya Oliver ha. Mamamount na. Wala pa na nag-cheer dyan. Ano bang klase mga teammates yan? Ah. Hindi na naman. Oy, blue team, ano? I-cheer nyo naman yung team nyo. Sobrang saya nyo lang. Daming nahulog. Kaya wala pang problema sa nahulog. Pag bumagsak sa gilid nyo. Ang galing naman ng pink team. Sino kalaban nila? Parang hindi na. Galing Japan, si Alex. Oh, si Mami.
Lagi yung green, oh.
Kulang ba? Magpapabili pa tayo ng mani kung kulang. Okay. Walang problema dyan kung bumagsak yan.
Pwede pala kamayin?
Kasi importante kung gusto nyo mailalagay nyo sa plato. Ha? Aba? Ang picture parang ano ah. Galing Japan si Di ba?
Kita-kita yun.
Aba? Sa tingin nyo, sino lamang dyan? Sino makakalamang? Team Green?
Green, green, green.
Bakit? Hindi ko makita yung violet. Ano, puno na ba yung violet? Kalahati na. Nasa five minutes na kalapit na ha.
Ayun oh, dalawa-dalawa ang green oh.
Okay.
Green, green, green. Green.
Ba, ba, ba.
Green.
Napapagod na si Alex. Ang kalaban ni Alex, hinahabol na si Alex. Joseph, ano nangyari dyan?
Last one minute and fifty seconds.
Dito sa kabila, marami pa.
one minute and fifty seconds. Papayagan lang yung mga ipasok yung mga pauwi na, ha? Pero pag nahanap pa kayo iniwan, hindi na yan, ha? Naghahanap na kagad ng oras. Next, tag na wala na yung takbo mo. Ah, naglalak kanina. Takbo ng takbo. Ah.
Dapat daw mga bata para wala experience.
Ano yan? <laughs> Aba. At malapit na po. fifteen seconds. Oh, I mean, one minute and fifteen seconds pala. <laughs> Sorry, sorry, sorry. <laughs> Alam Ano nangyari? Bakit yung tatakbo na dyan nahulog, ha? Disqualify yan. Ito, one minute na talaga. fifty-seven seconds. Aba. Bakit lakad na lang ng lakad, ha? Wala na. Gray na lang ang tumatakbo, ha? Tsaka orange. Ah. forty seconds. Ha? Ah, alam niyo bang malaki ang tatanggapin niyo? Ang premyo. Ito na. twenty-five seconds. fifteen seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ano ba yun? Sandali. Ibabalik niyo yan, ha? Kasi kakainin niyo yan pagkatapos.
Isusubo, isusubo, subo po.
Buo, ha? Lulunukin niyo ng buo yan. twenty-four. Oh, yung team, mag-ready na kayo. Kailangan lang namin dito na yung ligo-ligo na sa dagat. Wait lang, pero hindi muna tayo maliligo. Kailangan siguro natin dito mga limang tao sa bawat team o anim. Anim na tao. Sa bawat team, mag-ready na kayo. Dito na kayo sa baba. Asan na yung mga bote natin pala? Okay. Ah, yung gusto ng maligo. Ayan, pwede. Dito, dito, sa baba na tayo, dito. Pagkatapos nitong bilangan. Oh, wala na kasing mic doon, wala nang mic. So, kailangan lang namin ng oh, anim na lang siguro para madali.
O, lima. Limang tao na lang. Lima, lima. Kasi baka may napagod sa kakasis. Okay, limang tao lang sa bawat team. Sige, para ma, ano lang. Limang tao sa bawat team. At ito, habang sineset up ang ating banda. Ayun. <laughs> Napasubo ko.
Ah, thirty-seven, panalo na yan.
At least marunong mag-plastic.
Panalo na yung thirty-seven.
<laughs>
Ah.
Uh, ito ha, pag may nagtabla dyan, ulitin natin. <laughs> Yung uli, oh. <laughs> Jack and Poy na lang, Jack and Poy na lang pag nagtabla. Para wala nang ano. Oh, mag-ready na yan, ano, mga team. Ah, pwede, asa ba ako? Saan na ba mga tubig? De, de! Lourdes! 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 Neil! Ay, pasulo mo, pakitapon yung mga, ano, yung laman ng bote. Yung tubig. Pakitapon yung laman ng tubig.
May dalawang kuha eh.
Kailangan ng, ano, walang laman. Doon sa may, ano, sa may shower, para, ano. Oh, ito, ayan.
Ang bilis tumakbo eh.
Ano, walang, walang tubig, ah, wala tayong, uh, sa, ano, mangkok lang, okay lang.
Yung green. fifty, thirty-eight yung green.
Oh, may tumama na ba? Ano nangyari?
two, four, six.
Ang nakikita uh, kong bilang dito, may thirty-seven sa gray, thirty-six sa red, twenty-eight sa ano ba? Violet, twenty-four sa orange,
Aabot pa, aabot pa. Go, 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 go.
twenty-four orange, blue, twenty-five ng yellow, at twenty-six, thirty-four, ah?
Bitin ng green.
So, walang nagtabla.
Wala, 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 wala.
Hindi, twenty, twenty-four, twenty-four. Sino to? Blue and orange, Jack and Boy. Blue and orange. Blue and orange. Jack and Boy na lang. Asan na ba kayo? Hindi, blue and orange.
Pangilan ng orange? Panglima kayo.
Ah, dahil dyan, dyan tayo, ha?
Pang-apat. Number one.
Asan yung cellphone ko, na? Sa'yo na?
Bagal nyo.
Ganda na ng sunset ah.
Kami ngayon sa Morong, Bataan. LAFREZAGOLD.
LAFREZAGOLD.
Dalawa bodyguard, oh. May bodyguard, oh, bitawan niyo yan.
ALOO Outing twenty twenty-four.
Last na to.
Last na to. Ayun, malaki, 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 malaki. Malaki. Ayan pa, mas malaki pa. Mas malaki. Ayan, malaki, malaki. Sama, sama.
Ayan, malaki, malaki! Ayan! Mas malaki! Mas malaki, oh.